Hello po, mabuhay! Peace be with us po. And blessed day din po sa ating lahat. Nagbabalik po ang Come and See.
Isang powerful prayer nga po, sabihin po natin, Jesus, I trust in you. Okay po. We are now on the twenty-first Sunday in Ordinary Time. In our Gospel, we are given the example of Saint Peter, our first Pope, that all are given an opportunity to be responsible on our faith in the Lord. Nawa wag natin tanggihan ang mga biyaya na tinatanggap natin sa ating Panginoon para sa ating pananampalataya. Pakinggan po natin na readings and Gospel for this day po.
A reading from the book of the prophet Isaiah. Thus says the Lord to Shebna, master of the palace, I will thrust you from your office and pull you down from your station. On that day I will summon my servant Eliakim, son of Hilkiah. I will clothe him with your robe, and gird him with your sash, and give over to him your authority. He shall be a father to the inhabitants of Jerusalem and to the house of Judah. I will place the key of the house of David on Eliakim's shoulder. When he opens, no one shall shut. When he shuts, no one shall open. I will fix him like a peg in a sure spot, to be a place of honor for his family. The word of the Lord. A reading from the letter of Paul to the Romans. Oh, the depth of the riches and wisdom and knowledge of God! How inscrutable are his judgments, and how unsearchable his ways! For who has known the mind of the Lord, or who has been his counselor, or who has given the Lord anything that he may be repaid? For from him and through him and for him are all things. To him be glory forever. Amen. The word of the Lord.
A proclamation from the Holy Gospel according to Saint Matthew. Jesus went into the region of Caesarea Philippi, and he asked his disciples, "Who do people say that the Son of Man is?" They replied, "Some say John the Baptist, others Elijah, still others Jeremiah, or one of the prophets." He said to them, "But who do you say that I am?" Simon Peter said in reply, "You are the Christ, the Son of the living God." Jesus said to him in reply, "Blessed are you, Simon, son of Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my heavenly Father. And so I say to you, you are Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of the netherworld shall not prevail against it. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth shall be bound in heaven, and whatever you loose on earth shall be loosed in heaven." Then he strictly ordered his disciples to tell no one that he was the Christ. The Gospel of the Lord.
Our gospel for today is taken from Saint Matthew, and let us reflect on a rock-solid gift of faith, stewardship, and leadership. Sa buhay po natin, marami na tayong gift na natatanggap sa mga magulang, kapatid, kamag-anak, sa school, kindergarten days. Kapag sumagot po tayo ng tama sa ating mga guro, bibigyan po tayo ng mark na star sa ating mga kamay. Ngayong pasukan, may mga regalo rin po tayong tinatanggap. Bagong school supplies, bagong mga gadget, lalo na bagong mga kaklase at kaibigan. May mga natatanggap din po tayong gift sa ating mga katrabaho. At nakaka-proud lalo na kung ang magbibigay sa iyo mismo ay ang iyong boss. Hindi mo lang alam kung ang ibibigay sa iyo ay dagdag trabaho. Lumalabas po tuloy yung mga katanungan kung sino po ba ang mas mahusay o mas magaling, ang boss po ba o ang leader? Napakalaki po ang pagkakaiba ng isang boss sa isang leader. Ang boss po ay nagsasalita o nagsasabi ng walang pag-alinlangan. Kung ano po ang maiisip o masabi niya, yun ang dapat gawin o mangyari. Ang boss ay nagsasabing I o ako. Meaning, ako ang nagpagawa nan.
Ako ang nagsabi niyan. Kung hindi sa akin ay hindi magagawa ang o mangyayari yan. Ako ang dahilan kaya nagtagumpay iyan. O ako ang namumuno kaya maayos ang sistema. I, pag-aangkin o being selfish para maging magaling ka sa mga mata ng mga tao. Pagmamataas para maging mataas din ang tingin sa kanya ng mga tao. Kapag ang isang leader naman po ay nagsalita, ang sinasabi po niya ay we o tayo. Meaning hindi niya inaako ang lahat ng magandang nangyayari sa personal na buhay man o sa trabaho. Maririnig mo nyo nga po sa kanya, halika at gawin natin. Halika at sasamahan kita. Ang galing mo. Ang huhusay nyo. Tayong lahat ang dahilan kaya tayo ay nagtagumpay. Ganyan ang isang leader, umaalalay, tumutulong, at nagbibigay ng lakas ng loob at inaangat ang kanyang mga nasasakupan. Isa po bang gift o regalo sa atin ang isang leader? Ganyan po si San Pedro, isang regalo sa atin at isang leader na matatag, umaalalay at tumutulong. Kaya sa kanya ibinilin ng Panginoong Hesus ang kanyang itatatag na simbahan. At sa kanya pinagkatiwala ang susi ng kalangitan. At ito ngayon ang itinuturo sa atin ng kanyang mga successors. Mula nang siya ay palitan ng pangalawang Santo Papa na si Pope Linus hanggang ngayon kay Pope Francis, the Lord invites us to reflect on the mystery of the Church and the leadership as instruments of God's plan for the spread of the kingdom. Tinutulungan po tayo, pinatatatag at pinapalakas ng mga leader ng Simbahang Katolika ang ating pananampalataya upang manatili tayong tapat at nananalig sa Panginoong Hesus at sa Panginoong Diyos. Magpasalamat po tayo sa Panginoon para sa pagtawag niya sa atin at maging bahagi ng simbahan na itinatag niya sa matibay na bato ng pananampalataya ni San Pedro. Maniwala, magtiwala, wag lang manira.
O Panginoon naming Diyos, kami ay nagpapasalamat sa regalong ibinigay mo, ang pananampalatayang pinatatag at pinatibay ni San Pedro. Nawa ay maibahagi namin ito sa aming kapwa na pinanghihinaan ng loob. We praise and thank you. Protect us and guide us, Lord. Amen.
Thank you for watching, my dear brothers and sisters. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.